Abot langit ang daing sa mga sinabi mo na ibang nararapat sa akin, na tunay kong magbalik. Oh, huwag na huwag mong sasabihin na di mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pa kailan mo. Oh,
Oh, oh, oh, oh.
oh, huwag na huwag mong sasabihin na di mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pa kailan mo. At sa gabi, sinong duduyan sa'yo? At sa umaga, ang hangin ang hanap ko sa'yo. Huwag na huwag mong sasabihin na di mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pa kailan mo.
Woo! Yeah, boy. Oh, punta na po kayo dito sa G-Vibes and Grilled na matatagpuan sa Barangay Lipa, Santa Cruz, Marinduque. Ito ay grand opening nila ngayon at uh, bisitahin po sila dito para naman uh, mag-enjoy kayo after ng trabaho. It's about time para mag-relax-relax at uminom at mag-order ng mga pagkain dito sa G-Vibes and Grilled, mga kababayan. Bagong-bago lamang po, malapit lamang po ito sa may uh, National Road. Malapit lamang po sa may National Road. Makikita po nyo ito yung uh, Fun Island Regencia Hotel and Resort dito sa may taas na bahagi. Dito nyo lamang makikita yung uh, bagong bukas na G-Vibes and Grilled.
I believe my heart at a joy.
Yan.